Magandang araw mga kaibigan. Pangkalusugan, health issue pa rin ang pag-usapan natin ngayon dahil yung PhilHealth na binawasan nila ng ninety, eighty-nine point nine billion. Ginamit sa mga proyekto ng mga mambabatas natin. Mabuti na lang, nandyan ang Supreme Court at may pag-asa na tayo na ibabalik yung sixty billion na nagamit na nila. Okay, so, meron bang lugar sa Pilipinas na pag ma-hospital ka, eh, libre lahat ng bayad? Ano sa tingin nyo? Meron ba? Ito, ah, dati alam ko isa lang. Meron pa palang dalawang lugar, so tatlo. Tatlong lugar sa Pilipinas na free medical expenses. Wow, ang sarap. Una, Davao City. Ang dami ko ng post na nabasa, ang dami ko ng comments, basta ma-hospital ka sa Davao City. Taga Davao ka man o hindi, basta napunta ka ng Davao City, wala kang babayaran ni Kusing. Ah, ano ba yung programa nila is parang lingap sa mahihirap, something like that. Yung ah, L G U ng Davao City, opisina ni Congressman Pulong Duterte at opisina ni V P Sara, nagtulong-tulungan yan para lahat ng mga ospital sa Davao City, wala kang pro-problemahin. May pabaon pa daw na gamot. So, bakit hindi magaya ng ating gobyerno yung kanya? Kung nakaya ng Davao City, why not? Uh, for the whole country. Why not for PhilHealth? Ito, may dalawa pa palang lugar. Ngayon ko lang nalaman sa post ni Professor Clarita Carlos. Uh, posted uh, five minutes ago. Kapopost lang niya. Sabi niya, kung kaya sa South Cotabato at Sultan Kudarat na walang cashiers sa kanilang hospitals, bakit hindi sa lahat ng probinsya? Bakit? Nung una, sabi ko, bakit walang cashier? Imposible naman walang cashier sa hospital. Hindi ko masyadong maintindihan nung una. Bakit walang cashier? Nagbasa ko sa mga comments. Yun, nakalagay dito sa comments. Libre pala lahat. Okay. Okay, magbasa tayo sa mga comments ha. So, congratulations, South Cotabato and Sultan Kudarat.
Bunger Bataclan. Yan po, Professor Carlos, ang malaking katanungan. Kahit kami na naghuhulog sa PhilHealth, pag magkasakit, may babayaran pa rin at parang walang karapatan na mag-private room pag bit-bit ang PhilHealth. Kung mag-ward ka naman, parang feeling mo lalo <laughs> kang magkakasakit. Correct. Uh, Bert Lim. Bakit nga ba, Prof? What is their running template for putting up this plan? Maybe this can be shared on all our local public hospitals. By the way, Palawan needs an upgraded public hospital. Yan. Ranier Bautista, yan. Proud South Cotabato, Cotabato ninyo here. Pinatutuhanan niya na totoo. Kaya very proud siya sa sino ba ang governor ng South Cotabato. Yan ang dapat tularan. Gilbert Gorospe. Iba po kasi may-ari at hari ng ospital. Dalawang type lang po. Isang hari na demonyo at isa po ay pinaghaharian ng Diyos. Kaki Alkaki. Oh, pakinggan niyo. Ang ganda nito. Sultan Kudarat and South Cotabato should be categorized as Province of Champions and Excellence and should be awarded model provinces in the Philippines. Media outfits should elevate their practices by focusing on the positive. Salamat po, Professor Carlos, sa pag-post nyo. Ngayon ko lang nalaman. Wow, ang sarap tumira sa mga probinsyang ito. Libre ang mga ospital. Okay, saan ba yung? Ito ah. John Millares. The inefficient system itself holding us up. That's the same reason why only Davao and Iloilo cities have guts to put utility electrical wires underneath. Ah, ito, Ann Arieta. Bakit walang cashier sa hospital sa North uh, South Cotabato and Sultan Kudarat? Sabi niya, because there is no need to compute patients' billing. All access to ancillary and medical services are provided for free. Bakit ka pa mag-cashier na wala mang babayaran? Pasok. Gamot. Pag na gumaling na, labas. O di, hindi kailangan ng cashier. Sabi ni Professor Carlos na, exactly. Sabi niya, yung hindi na kailangan ng cashier dahil libre.
Edwin Ga Caños, if all free, no need for Kaiser, but how about their procurement of medicines and payment of salaries? Oh, yun lang. Set Clear D L, sabi niya, so true. Pinapatutuhanan, so true. Sana all na lang talaga. J M Garcia, so true. Totoo pala. South Cotabato, Sultan Kudarat, and Davao City. I don't know kung meron pa bang ibang lugar. Please comment kung meron para ito ang ibida natin. At uh, manawagan sa national government, sa PhilHealth, na kung totoong marami silang reserve fund or excess fund, ilang billion yan, bakit hindi nila gamitin para pagsilbihan ang taong bayan? O ngayon, lumalabas, marami silang excess, kaya kinukuha ng gobyerno, ginagamit para sa tulay, kalsada, kung ano-ano pa, basketball court o covered court. Nakaka, ano, dismaya. Okay mga kaibigan, salamat sa